Oh, alalayan niyo si Papa Alex. Dali. Punta ka na doon, Zoe. Dali. Alalayan niyo si Papa Alex. Dali, ayun na si Papa Alex. Lalakad na. Puntahan niyo na doon. Ingay pa. Ayan na si Papa Alex. Dali, ayun na. Lalakad na siya papuntang kwarto. Dali. Akayin niyo. Ang kukulit. Yan ang aking mga anakis na tatlo na ang kukulit. Si Zoe ng maingay. Ang bulinggit na. Ay, shush! Ay, shush! Shush! Akala mo naman siya. Ay, shush! Hmm? Akala mo naman siya eh. Nakikipagharutan na naman siya kay Ella. Ay, Zoe. Kaya ganyan. Inaaya na naman niya si Zoe na makipagharutan. O, yun na. Punta na kayo kay Papa Alex. Yun na. Punta na doon, dali. Ayun na, Siri. Punta na doon, sunod na doon. Ayun si Papa Alex, oh. Oh, ito na. Ayun, punta na ako dito. Ayun na. Punta na sa kwarto, dali. Punta na. Zoe, punta na doon.
Aray ko, Siri.
Tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo. Oh.
Tumalon pa.
Tinan mo.
Anak, anak.
Sige, nagagalit na si Siri sa'yo. Aray. Zoe!
Puta. Okay, papalikan na naman. Aray ko, si Zoe.
Maliit, oh.
Siri, aray, masakit.
Tingnan mo. Kung saan kami, ando doon. Ito, mahiga na muna siya kay nanghihina ng kanyang tuhuran. Lapit na ng birthday niya. 52 years old na siya. Ay, yung aming border. Ayan o. Hoy, anong ginagawa nyo? Anong hinahanap nyo? Tingnan mo si Siri. Siri. Ay, may daga, oh. Ay, may daga. Ay, may daga, oh. Ayun. <laughs> Ayun, daga. <laughs> Gahanap ng daga. Ayan, oh. Ayan na. Naghanap na siya. La. Ella. Ella. Ano hinahanap mo, Zoe? Ano hinahanap mo? Yan kayo dito, Ella. Dito? Balik ka na. Tumigil ka. Tumigil ka.
Diyan ka lang. Diyan lang ikaw, ha? Ha, Zoe? Zoe? Ano sabihin mo? Ha, ganda ka ba? Cute po ako. Hello po. Hello po. Cute, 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 cute po ako. Oh, di ba? Ang cute-cute ng aming Zoe. Ang showy-showy namin. Aray ko. Ang shiri namin. Ang shiri namin na malaki ang mukha. Ang malaki ang mukha ng aming shiri pot. Shiri, shiri pot. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye ka na, Zoe. Bye-bye.